Isa sa dalawang nawawala sa nangyaring road crash sa Bontoc Mountain Province, natagpuan na. Detalye ng balita mula kay Romy Gonzalez sa RH41. Naimbag na bigat, Romy.
Natagpuan na ang katawan ng isa sa dalawang nawawalang pasahero ng isang elf truck na nahulog sa malalim na bangin at lumublob sa malalim na bahagi ng Chico River sa Sitio Gawa, Barangay Tococan, Bontoc Mountain Province. Kagad itong ikinasawi ng tatlong pasahero ng elf truck na unang natagpuan ng mga search, rescue at retrieval team. Ang katawan ni Carl Ancheta, 17 anyos na nakatira sa Purok 1, Barangay Evangelista, Tayug, Pangasinan, ay unang natagpuan ng isang residente mula sa Tococan na isa sa community volunteers na sumama sa search and retrieval operation kahapon. Natagpuan ang katawan nito bandang alas 11 na umaga kahapon, 2 metro ang layo mula sa lumublob na elf truck sa Chico River. Ipagpapatuloy ng Bontoc Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang search and retrieval operation ngayong araw para hanapin ang huling biktima na nawawala na nakilalang si Edmond Romeo. Ang magkatuwang na pagsisikap ng lahat ng stakeholders at community volunteers ang nagpapatunay kung gaano kaepektibo ang Incident Command System sa pangangasiwa sa naging resulta ng naturang trahedya na nagresulta sa pagkakasawi ng apat na katao at isang nawawala na pawang manggagawa ng Balintuagan Construction na may project sa bahagi ng Sadanga Mountain Province. Ito sa RH41, Romy Gonzalez para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy.